Well, unang-una, dapat maunawaan natin na marami tayong polisiya sa gobyerno magaganda.
Mhm.
At ang tanging tiga-implementa nito sa baba ay ang national government, ang Malacanang, at ang mga lokal na pamahalaan. Si governor, ang mayor, at ang, uh, ang uh, barangay captain.
Mhm. Mhm.
Ngayon, para wag magturuan o gawin mo ito, gawin mo iyan, na yan ay nakalagay sa local government code. No, ito yung libro ng sinasabing ano ba responsibilidad ni governor, ng Malacanang, ng Department of Health, et cetera, et cetera.
Mhm. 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 Nakalatag yan. Mhm.
Yes, mailatag na maigi. For example, no, yung local government code kasi ay thirty-one years na. Ngayon, nakikita na yung mga depekto, Randy.
Mhm.
Ah, nung galing tayo sa COVID, hindi ba? Nakalagay dyan na ang dapat lahat ng ospital ay pinapagawa ng probinsya. Ito yung tertiary hospital.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin, yung mga meron intubation, no, et cetera. Pero hindi lahat ng, ng probinsya mayaman.
Mhm.
Paano kung walang pera yung probinsya? Paano siya magkakaroon ng ganong kapasidad na ganong kagandang ospital? No, hindi niya kaya. So kawawa yung mamamayan. So dito dapat ang gumawa ang national government at Department of Health. Hindi na si governor dahil kulang siya sa pera. Pangalawa, nakalagay dyan, ang dapat mapagawa ng mga barangay road ay ang barangay captain.
Mhm.
Naku po, ninety percent ng barangay, hindi nila kaya yun. Hindi nila kaya yun, mabigat yun. Pangatlo, communal irrigation, no, L G U. At pinaka-importante, yung mga eskwelahan, ang magpapagawa raw ang mga lokal na pamahalaan. Lalo hindi kaya, dapat yan national government. So, marami pa ito, Randy.
Yun.